Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Inaasahan ng Administrasyong Marcos ang paglipat ng tutok ng Armed Forces of the Philippines sa external defense ng bansa. Kumpiyansa si National Security Advisor Eduardo Año na mangyayari ito, lalo't inaasahan nila na magtatapos sa termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang limang dekada ng local armed communist conflict sa bansa. Sa datos ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C, animnapu't siyam sa walumpu't siyam na guerrilla fronts sa buong bansa ang nadismantle ng puwersa ng gobyerno sa nakalipas na apat na taon. Ayon kay Undersecretary Ernesto Torres, Executive Director ng N T F L C A C, dalawampung guerrilla fronts na lang ang natitira pero isa na lang ang aktibo sa Hilagang Samar at mahina na rin ang anim sa Luzon, pito sa Visayas at anim sa Mindanao dahil sa patuloy na pagkawala ng mass base ng mga rebelde at nararanasang leadership vacuum. Ito umano ang tamang panahon para ihandog sa kanila ang amnesty program ng gobyerno at ipakita ang sinseridad sa pagtanggap sa kanilang pagbabalik loob sa lipunan. Isang daan at apat na tatlong local government unit sa bansa ang wala pa ring nakatayong fire station. Ito ang nadiskubre ng mga mambabata sa deliberasyon ng panukalang pondo ng D I L G at attached agencies nito para sa susunod na taon. Ayon kay Bureau of Fire Protection Chief Louis Puracan, sa one thousand six hundred thirty-four na L G U sa bansa, one thousand four hundred seventy-seven lang ang may istasyon ng bombero at fire trucks. Inusisa naman ni Surigao del Sur First District Representative Romeo Momo Senior ang five hundred fifty million na pondo sa ilalim ng twenty twenty-four budget para sa pagpapatayo ng limampu't limang fire stations. Sabi niya, paano ang magiging sistema ng konstruksyon ng mga ito kung mahigit isang daan pa ang kulang? Tugon pa ni Puracan, depende ito sa magiging request ng L G U. May mga lokal na pamahalaan umano na hindi pa nagpapadala ng hiling dahil sa kawalan ng lupa na pwedeng mapatayuan ng fire station. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa P T V P H. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.